Ayan na ang paksiw na kwaw. Ayan o, sarap yan. Paksiw. Ayan. Hi guys. Ayan, magpapaksiw tayo ng isda. Tawag sa amin ito ay kwaw. So, di ko alam kung anong tawag nito dito sa Maynila. Ayan, ang ating mga sangkap, sibuyas, bawang, luya, siling haba. Tas ito, no, harvest ko sa garden namin, sa front yard garden namin, ang ampalaya. At ito naman ay galing sa aking kaibigan sa Laguna kahapon, kamyas. Siyempre, paminta at ang ating suka. Na natin ang ating luya sa ilalim. Kamyas sa ilalim din, yung iba. Natin ang ampalaya. Ah, ang ating isda. Fresh pa. Worth ninety-eight pesos yung isda na yan, apat. Yung iba sa ibabaw. Yan yung ibang ampalaya at ibang kamyas. Siling haba, luyas, ayan, bawang. Ayan, lagyan na natin ng paminta syempre. Yung suka. Konting suka lang. Lagyan natin ng asin. Ayan. Lagyan ng tubig. Ayan. Ayan, ready to cook na to. Kalan. Ayan, nakasalang na siya. Ayan. Tapos maglalaba na tayo. Tayo na lang natin ng kumulo at maluto. Ayan na natin ang ating paksiw. Ayan na. Paksiw. Ayan, diba? Ayan na ang paksiw na kwaw. Ayan o, sarap yan. Paksiw.